Hello guys! Nandito po kami ngayon sa Pakat!
Ayuha pa kailangan mabunggo ta. Naghahanap ng daan kung saan lulusot. Hindi na namin alam kung kami maliligaw o kami makakabalik pa. <laughs>
Magpahintay dito ng ano. Tihi.
Basta na, basta na. Oh, sobra, sobra, uy.
Ay, wala pa lang tayo sa kwan. Ito, kaliwa. Kaliwa, kaliwa.
Mga alak yan baga.
Oo, oh, yan.
Yan ang pugon. Lutuan na ng ano, lambanog.
Ayun, oh, may mga bahay pa dyan sa ano. Marami pang bahay dito. Taas.
Wala na. Tumigil na yata pagluluto.
Ayun oh, may bahay pero walang tao. Meron yan.
Ayan oh. Istilasyon ng ano, pagluluto.
Hindi lang mamamatay ito na orchids.
Pupunta dito sa ano, tubo. Yan, pugon.
Gulay oh.
Daming pinya oh. Pinyahan ito dito ang lugar na ito. Oh. Ang tataba ng pinya. Kaso.
Morning.
Magandang umaga po. Lolo.
Lo. Oh, umaga.
Lolo.
Ulit na ako ulam. Aba!
Isda lo.
Sino ba kayo itong mga...
Sakay po kami sa Iris.
Ah, kay Iris, kay Junior, kay ano.
Ah, kasi din.
Ito sa mga pera na mga kana, mga hukbalahap doon. Ubos ang pera sa tayo. Ako pera sa libre.
Vlog. Vlog.
Balanghoy yan oh. Balanghoyan.
Yan, daming kamote kahoy oh.
Oh. Balanghoyan yan.
Diyan, may daan diyan sila nag ano, kapay-kapay. Woo! Ito, oh, diyan.
Yan. Magpalit kami mga ka-vlogger sa ano ah.
Ng isda, palit, gulay o kaya balanghoy. Kaya saging kung ano ang ano. Pwede maano dyan. Palit sa dala naming isda na maliliit, yung mga burubuto, tapos tulinganin na ano.
Dito may signal.
May signal dito.
Ito, may signal dyan.
Bye.
Signal.
Pasok kami dito sa looban ng ano, ilog.
Dito, eh, kakaliwa ka din eh.
Ay, pala. Patay pala ba? Doon, ah, ayun oh.
Alam ko yun, nakakaliwa ka na yun.
Sabi ko yun eh. Kahit ako yung ilang taon na.
Dapat may dala talaga tayong sagwan ba?
Ras ka.
Hindi na dito masubra.
Sabi ko, alam mo.
Babaw man lang yan tayo.
Ba, malalim po dito, kaibigan. Hindi yan ano.
Lalim? Hindi malalim.
Malalim to. Dito basta. Ba, wali. Ba, ano ya? Sabi kaliwa. Sabi dito ba?
Ah, ito nga.
Wala na yung yan. Hindi na yung yan. Hindi na yata ito mapaandar pag pagsak nito. Sigaw.
Ito talaga.
Oo.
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 Sabi na yan.
Baka kaya tayo pumunta.
Ayos mo nga.
Saan man eh?
Pag ganun mo na eh.
Saan lang ako na ito? Narito po kami ngayon. Kaya nagtatamba ng daan. Hindi na namin alam kung saan.
Mabuhayon, ay patay. Awa na.
Ay, boss, may naamoy na usok.
Bakit hindi na yung tinatabasan?
Meron na usok, naamoy.
Tama yung auto.
Ha? Oo.
Malayo pa yan, malayo na yan maliliit yan. Ayun, ayun.
Ay, meron na eh. Oh.
Hello guys! Nandito po kami ngayon sa Pakap!
Ayuha pag na, may mabunggo ta.
Naghahanap ng daan kung saan lulusot. Hindi na namin alam kung kami maliligaw Kami makakabalik pa. <laughs>
Bahin tayo dito ng ano. Ni.
Beta, beta na, beta na. Oh, sobra, sobra, uy.
Ay, wala pa kasi tayo sa gwal.
Kamu.
Ito, kaliwa.
Kamuan.
Kaliwa, kaliwa.
Nandiyan na oh.
Oo.
Nandiyan na sila. Parang mga walang tao.
Meron yan, dyan yan. Malawak yan dyan. Pag ano, ano na yan dyan. Yung, ano na, patag na.
Kalupaan na, patag na.
Ay, lutuan ng alak yan baga.
Oo, yan.
Yan ang pugon. Lutuan na ng ano, lambanog.
Ayun, may mga bahay pa dyan sa ano. Marami pang bahay dito. Taas.
Wala na. Tumigil na yata pagluluto.
Ayun oh. May bahay pero walang tao.
Meron yan.
Buta naman eh. Hindi mo tinalagaan, wala na tao dito.
Kamalig na lang oh. Taka ng palay.
Ayun, palay, hindi mawala oh. Ito, kadaming palay.
Ay, wala dito magnakaw kay.
Sabagay, pag kuda at tawid doon yan, ilog yan. Ito, kadaming palay ba?
Dati dito lang kami. Oh, may mga palay pa nga. Oh.
Palay oh.
Dadala ka pa naman pa rin sa ako. Sabi kawatang kang palay. <laughs>
Dami yan. Dito kami naghahakot ng palay.
Kadaming palay ba? Kadami.
Dito mo kami nakuha ng palay. Ng Ryan. Nasa palay pa sila kaya Titing. Layo nga pag ano. Bibigyan ka lang kami ng isa 10 kilo. Layo pagbubuhat.
Lupa!
Punta.
Wala na ito, wala na itong bahay.
Marami pa bahay dyan sa taas. Kalimutan ko lang ano dito dahil.
Palayan man. Yun oh, baka may tao.
Saan?
Ayan oh.
Pang orchids to.
Istilasyon ng ano, pagluluto.
Hindi lang mamamatay ito na orchids.
Pupunta dito sa ano, tubo. Yan, pugon.
Wala naman tao dito mga kavloggers, kaya lilipat na lang kami doon sa Kalatataambo. Doon namin dalhin yung dala namin isda. Doon namin ipalit ng gulayin at nyug.
Ito may dinaanan na naman kami ditong kubo mga ka-vloggers, kaso walang tao din. At magpipista daw ngayon sa ano, sa pagitan, kaya ang mga tao naroon sa ano, pagitan.
Tataba ng pinya, oh. Kahit mapulang lupa dito, matatabang ano.
Daanan nito papunta kay Tatambo, doon kami didiretso.
Ano? Walang hoy.
Baka naroon sa Tatambo, doon na lang namin ibigay itong dala namin isda.
Wala na naman paglakad pa rin dun.
Topo.
Malapit pa. Papagitan dito eh.
Yung may daanan dyan, oh. Baka may bahay pa yan dyan.
Yan.
Talagang doon talaga.
Diyan, oh. Ha? Sarap ng langka na yan, oh. Daming pinya, oh. Pinyahan ito dito ang lugar na ito. Oh. Ang tataba ng pinya. Kaso ano pa yan? Mura pa. Ano? Daming pinya. Walang tao dito.
Ay, meron dito.
Yung iba na pa nito.
No, mayroong magandang umaga.
Morning.
Magandang umaga po. Lolo.
Lo.
Dalo.
Umaga.
Ulit na ako ulam. Aba!
Isda, lo.
Sino ba kaya itong mga...
Sakay po kami sa Iris.
Kay Iris, kay Junior, kay ano?
Ah, kasi din...
Junior po.
Junior, kay Barok, kay Alan ba?
Ano na tuloy dito? Oo. Sino nga gamit? Siguro?
Ay, wala po ulit siya. Kay Junior po.
Junior po.
Junior.
Ah, si Junior.
Oo. Ito kaya ang gawin rito.
Maliligo. Gamitin niya nasa drum. Kung kayo magliligo.
Di, mamaya pa po at magiging po kami mamaya-maya. Magiging po kami maya-maya.
Ito nga ang kita ito.
Yan mga ka-vloggers, hindi na kami natuloy pagkuha ng mga gulayin at nyog kasi lumakas lalo ang
Hindi na po ron.
Ay, taga-akyat ng nyug dito.
ulan. Kaya sabi ni Lolo Ambo, ihatid na lang daw niya sa bangka at hindi pa man kami paalis.
Wala kang nyug din si Junior.
Hanggang dito na lang mga ka-vloggers natin.